Sabi sa testamento, ang bahay ay mapupunta sa kung sino ang makakabayad ng buwis, isang probisyong nagpagulo sa lahat, lalo na sa mga buitreng kamag-anak ko. Akala nila, panalo na sila. Pero ang hindi nila alam, bayad na iyon. Hindi lang sa susunod na taon, kundi para sa susunod na limampung taon. At tanging ako lang ang nakakaalam ng sikreto ni Nanay. Bilang isang babaeng nasa maagang bahagi pa lang ng aking karera, madalas akong mapansin hindi lang sa aking husay sa trabaho, kundi pati na rin sa aking pisikal na anyo. Mayroon akong mahaba, makintab na itim na buhok, at ang aking mga mata, sabi ng marami, ay may kakaibang lalim na tila kayang bumasa ng lihim. Ngunit higit pa sa anumang papuri, ang pinakamalaking yaman na aking taglay ay ang walang kapantay na pagmamahal ng aking ina, si Aling Nena. Siya ang aking ilaw, ang aking gabay, ang pundasyon ng bawat paniniwala at pangarap ko. Ang buhay namin ni Nanay ay simple pero puno ng pagmamahalan. Nakatira kami sa aming bahay na ipinundar pa ng aking lolo't lola, isang lumang istrukturang puno ng kasaysayan, ng tawanan at minsan ng mga luha. Para sa akin, hindi lang ito bahay, ito ay isang kanlungan, isang santuwaryo ng aming mga alaala. Sa aming munting hardin, madalas kaming maghapunan, nagkukwentuhan tungkol sa mga simpleng araw, at pinaplano ang aming maliit na kinabukasan. Si Nanay, sa kanyang pagiging masinop at maayos, ay may kakayahang gawing payapa ang anumang kaguluhan sa paligid. Ang kanyang presensya ay kapayapaan mismo. Ang pangarap ko ay simple lang, ang maging matagumpay sa aking propesyon, at higit sa lahat, alagaan si Nanay hanggang sa kanyang pagtanda. Hindi ko akalain na ang buhay sadyang mapaglaro. Isang umaga, nagising ako sa isang nakakapanindig balahibong katahimikan. Malamig si Nanay. Hindi na siya humihinga. Sa isang iglap, gumuho ang mundo ko. Ang aking matibay na pundasyon ay nawala. Ang bahay na dati puno ng buhay ay naging tahimik at malungkot. Naiwan akong mag-isa, o sa akala ko. Hindi ko alam, sa mga sandaling iyon, na ang bahay na ito ang magiging sentro ng isang matinding laban. Hindi pa man humuhupa ang aking matinding pagluluksa, bigla na lang silang sumulpot. Ang mga tinatawag kong mga buitre. Si Tita Celia at Tito Ben, mga kapatid ni Nanay na halos hindi ko na matandaan ang mukha. Ilang taon silang nawala sa aming buhay, walang balita, walang abiso. Ngayon, sa lamay pa lang ni Nanay, ang kanilang mga mata ay hindi sa kabaong nakatutok, kundi sa bawat sulok ng bahay. Napansin ko ang kanilang paulit-ulit na pagtingin sa lumang sahig na gawa sa nara, sa mga antike na kagamitan, at maging sa simpleng pinggan na nakadisplay. "Napakalaki ng bahay niyo, Anna," sabi ni Tita Celia, habang hinahaplos ang isang lumang kurtina. May ngiti siya, ngunit hindi iyon umabot sa kanyang mga mata.
Sigurado akong malaki ang halaga nito ngayon sa merkado. Malaking pera ito, iha. Tumugon ako ng may pagtataka, opo, tita. Malaki nga po ang halaga nito para sa akin at sa alaala ni Nanay. Siyempre naman, iha, dagdag ni Tito Ben na parang nagmamalasakit. Ngunit ang kanyang ngiti ay tila nanunukso. Pero sa hirap ng buhay ngayon, mahirap mag-isa. Lalo na't bata ka pa. Baka mahirapan ka sa pagpapanatili nito, sa pagbabayad ng mga buwis, malaking pasanin yan. Para akong nilamigan. Ramdam ko ang kanilang tunay na intensyon. Ang kanilang mga salita ay tila matamis, ngunit ang tono ay may halong pagnanasa. Hindi pa nga nalilibing si Nanay, ang usapan na nila ay paano ko hahawakan ang bahay. Alam kong may mali. May plano sila. Lumipas ang mga araw. Matapos ang libing ni Nanay, hindi na sila umalis. Halos araw-araw silang nasa bahay, naglalakad-lakad na parang sinisiyasat ang bawat silid. Madalas silang magbulungan sa isang tabi, na para bang may sikreto silang pinag-uusapan. Kapag lumalapit ako, bigla silang tatahimik at magpapanggap na nag-uusap tungkol sa mga lumang alaala ni Nanay, na kadalasan ay hindi naman totoo. Ang kanilang mga mata ay laging nakatitig sa bahay, na parang isang hiyas na gusto nilang agawin. Isang hapon, habang nag-aayos ako ng mga gamit ni Nanay, narinig ko si Tita Celia na sinabi kay Tito Ben, sa mahinang boses, sana nga lang, nakapangalan na ito sa atin bago pa mawala si Nena. Sayang ang panahon. Agad akong napalingon. Ano po ang sinasabi niyo, Tita? Tanong ko, sinisikap na itago ang kaba sa aking boses. Nagulat sila. Nagkatinginan. Ay, wala, Ana, sagot ni Tita Celia, napilitang ngumiti ng pilit. Iniisip lang namin ang hirap ni Nena sa pag-aasikaso ng bahay na ito noon. Kailangan pa nga raw niyang magbayad ng mataas na buwis, naalala mo. Doon ako nagsimulang maghinala ng malalim. Hindi lang ito tungkol sa pagtulong. Hindi lang ito tungkol sa pagmamalasakit sa akin. Ito ay tungkol sa bahay. Ang kanilang presensya ay hindi nakaaliwan, kundi isang malaking pagkabahala, isang matinding banta sa aking kapayapaan. Sa mga sumunod na linggo, naging mas malinaw ang kanilang agenda. Araw-araw, may bago silang payo tungkol sa kung paano ko dapat pamahalaan ang mana ni Nanay. Hindi direkta, pero ang bawat salita ay may layuning iparamdam sa akin na hindi ko kayang panindigan ang responsibilidad ng pagmamay-ari ng bahay, lalo na ang usapin sa buwis. Anna, sa totoo lang, sabi ni Tita Celia habang nagkakape kami sa kusina, at sinadya niyang ilapag ang isang lumang dyaryo na may artikulo tungkol sa pagtaas ng property tax. Ang laki ng gastos sa bahay na ito. Mahal ang kuryente, tubig, at lalo na ang property tax. Sigurado akong mahihirapan ka, iha. Malaking pabigat ito para sa'yo. Tumango si Tito Ben, tama si Celia. Isipin mo, ilang buwan ka palang nagtatrabaho.
Sa sahod mo, sapat ba iyan para bayaran ang lahat ng ito? Baka mas maganda kung ibenta na lang natin tapos hati-hatiin na lang ang pera. Mas makakatulong pa sa'yo yon. Makakapagsimula ka sa sarili mong puhunan. Naiinis ako pero pinipilit kong maging kalmado. Kaya ko po ito, Tito. Ito ang bahay ni Nanay. Hindi ko po ito ipagbibili kahit anong mangyari. Ngumisi si Tito Ben talaga. Pero paano kung hindi mo kayanin? Kasi sa pagkakaalam ko, may bagong batas ngayon, kung hindi mo mabayaran ang buwis sa tamang oras, pwede kang mawala ng ari-arian. Mas maganda siguro kung mayroong mag-aasikaso ng lahat para sa'yo, yung may kakayahang pinansyal. May halong pagbabanta ang kanyang tono, o baka ako lang ang nag-iisip noon. Ramdam ko ang init ng dugo sa aking pisngi. Ang kanilang mga salita ay parang suntok sa sikmura. Hindi sila kailanman naging malapit kay nanay, ni hindi man lang sila bumibisita noong nabubuhay pa siya. Ngayon, bigla silang may malasakit. Hindi ko na natiis ang kanilang pagiging mapanukso. Tita, Tito, sabi ko ng mariin, ang aking boses ay bahagyang nanginginig sa inis, gusto ko lang pong malaman kung bakit ngayon lang kayo nagpakita ng interes sa bahay na ito. Sa lahat ng taon na nabubuhay si nanay, wala kayong pakialam. Ngayon na wala na siya, bigla kayong nagmamalasakit na parang kayo ang may-ari. Nagulat sila sa aking diretsang tanong. Nagtinginan sila at nakita ko ang bahagyang pagkakunot ng noo ni Tita Celia. Ana naman, sagot niya, magkapatid kami ni Nena. May karapatan kami dito. Gusto lang namin na maayos ang lahat para sa'yo, lalo na't bata ka pa at walang karanasan sa mga ganyang papeles. Karapatan? Bulong ko sa sarili. Ang kanilang karapatan ay biglang nag-alab nang makita nila ang halaga ng bahay. Ang kanilang pagdalo sa lamay at libing ay tila isang performance lamang para magkaroon ng dahilan para makialam sa bahay at sa mana ni nanay. Hindi lang sa salita. Napansin ko rin ang kakaibang galaw nila. Minsan, nakita ko si Tito Ben na tinitingnan ang mga dokumento sa desk ni nanay na parang naghahanap ng kung ano. Minsan naman, si Tita Celia ay nakikipag-usap sa kapitbahay at naririnig kong pinag-uusapan nila ang estado ng bahay, ang halaga nito sa merkado. Ramdam ko ang unti-unting pagdududa na para bang isang mabigat na ulap ang bumabalot sa aking puso. May binabalak sila at hindi ito maganda. Nagsisimula na akong matakot para sa bahay ni nanay. Ang sitwasyon ay lalong lumala nang dumating ang araw ng pagbabasa ng testamento ni nanay. Nagtipon ang ilang malalapit na kamag-anak sa opisina ng abogado, si Attorney Reyes. Naroon din sina Tita Celia at Tito Ben na may ngiting halos umabot na sa kanilang tainga. Ang kanilang mga mata ay kumikinang sa pag-asa na para bang sigurado na sila sa kung ano ang mangyayari. Ako naman, kaba ang nararamdaman. Kahit alam kong ako ang nag-iisang anak at pinangalanan ako ni nanay bilang tagapagmana, may kakaibang pakiramdam ako. May kutob akong may balak silang masama.
Binuksan ni Attorney Reyes ang huling testamento. Tahimik ang lahat. Binasa niya ang bawat linya, ang bawat probisyon. Ang mana ni Nanay ay nahahati sa ilang bahagi, ang kanyang mga alahas, sa aking mga pinsan, ang kanyang maliit na lupa sa probinsya, sa isang kamag-anak na malapit sa kanya. At pagkatapos, at ang bahay at lupa sa adres ng bahay, basahin ni Attorney Reyes, at ang kanyang boses ay may diin, ay ipapamana sa kung sino man ang makakapagpatunay na nabayaran na niya ang lahat ng buwis sa ari-arian na ito sa loob ng limampung taon. Tumigil ang mundo ko. Limampung taon? Agad akong napatingin kay Attorney Reyes, naguguluhan. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi ba't ako ang anak? Bakit may ganoong kondisyon? Nakita ko ang pagkabigla sa mga mukha ng ibang kamag-anak. Nagsimulang magbulungan ang ilan. Ngunit bago pa ako makapagsalita, nakita ko ang unti-unting paglaho ng ngiti sa mukha ni na Tita Celia at Tito Ben. Ang kanilang mukha ay napuno ng pagkabigla at pagkalito, tulad ng sa akin. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali, nakita ko ang pagbabalik ng ngiti sa labi ni na Tita Celia at Tito Ben, isang ngiti na puno ng pananagumpay. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo at tila nagkakaintindihan sila. Bakit? Ano ang iniisip nila? Hindi ko maintindihan ang kanilang biglaang pagbabago ng damdamin. Nagsimulang magpaliwanag si Attorney Reyes. Ang probisyong ito ay ipinagdiinan ng inyong nanay, Anna. Sabi niya, gusto niyang masiguro na ang mananaig ay ang taong may tunay na malasakit at pagpapahalaga sa ari-ariang ito. At ang sinumang makapagbabayad ng buwis para sa limampung taon iyon ang magiging tunay na may-ari. Walang nakakapagsalita. Limampung taon? Sino ang makakagawa noon? Maging ako, bilang isang nagsisimula pa lang sa aking propesyon, ay hindi magkakaroon ng ganoong kalaking halaga. Nagsimula akong mawala ng pag-asa. Nagtago ang aking pag-asa sa ilalim ng matinding pagkabigla. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali, nakita ko ang pagbabalik ng ngiti sa labi ni na Tita Celia at Tito Ben, isang ngiti na puno ng pananagumpay. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo at tila nagkakaintindihan sila. Muling kumalabog ang dibdib ko. May binabalak sila. Nagsalita si Tito Ben, ang kanyang boses ay may halong pananagumpay. Attorney, kung ganoon po pala, ako na ang magbabayad ng buwis. Kaya ko po. May sapat kaming pera ni Celia para dyan. Ayaw naman namin na mawala sa pamilya ang bahay na ito. Napalingon ako sa kanya, nagulat. Talaga? Kaya ba nila? Pero bakit? Anong pakana ito? Nagsimula nang lumakas ang aking kutob. Ang probisyong iyon ay tila isang bitag at pakiramdam ko, ako ang malapit ng mahulog.
Ang sumunod na mga araw ay puno ng tensyon. Sina Tita Celia at Tito Ben ay halos araw-araw na nasa bahay, nagdadala ng mga dokumento at kunwari kinakausap ang mga tao tungkol sa pagbabayad ng buwis. Palagi silang may dalang makapal na folder na parang naglalaman ng mga papeles para sa pagkuha ng bahay. Ngunit ang kanilang mga pag-uusap ay laging may bahid ng panunukso. "Anna, sigurado ka ba talagang hindi mo kakayanin?" Sabi ni Tita Celia habang nag-aayos ng kanyang buhok sa salamin sa sala. "Huwag kang mag-alala, kami na ang bahala sa bahay na ito. Aalagaan namin tulad ng pag-aalaga namin sa sarili naming ari-arian." May diin ang bawat salita na para bang sinasabi na hindi ko kayang alagaan ang bahay. Ang kanyang ngiti ay hindi umabot sa kanyang mga mata, kundi sa gilid lang ng kanyang labi. Nagsimula silang magpakalat ng balita sa mga kamag-anak. Narinig ko mismo ang kanilang pagbubulungan sa telepono na ang buwis sa bahay ni nanay ay napakamahal at ako, bilang isang bata pa at baguhan, ay hindi ito kayang bayaran. Kaya daw sila, bilang mas nakatatanda at mas may kakayahang magbayad, ang dapat na magmana. Nagbigay sila ng impresyon na ako ay pabigat, na wala akong kakayahang panindigan ang mana ni nanay. Kawawa naman si Anna, hindi niya kakayanin ang bahay, ang mga bulong-bulungan na umaabot sa aking tainga. Ang kanilang paninira sa akin ay nagdulot ng pagdududa sa ibang kamag-anak. Nagsimulang lumayo ang ilang pinsan at ang mga dating kaibigan ni nanay ay tila umiiwas. Ang bahay na dating kanlungan ay tila naging sentro ng tsismisan at pagdududa. Ramdam ko ang pag-iisa. Isang araw, nakita ko si Tito Ben na kinakausap ang isang kaibigan ng tatay ko na abogado din. Ramdam kong may binabalak silang masama. Hindi lang ito usapan tungkol sa buwis. May iba pa silang plano. Nakita ko ang ngisi ni Tito Ben habang kausap niya ang abogado. Parang sinisigurado niya na walang laban ang isang tulad ko. Ang kanilang boses ay mahina, ngunit ang kanilang pagtawa ay naririnig. Nagising ako sa katotohanan. Kailangan kong kumilos. Hindi ko pwedeng hayaan na basta na lang nilang agawin ang bahay ni nanay. Ito ang alaala niya, ang kanyang pagmamahal sa akin. Hindi ko ito ipapatalo sa mga taong walang ibang ginawa kundi ang magpakita ng kasakiman. Nagsimula akong mag-isip. Ano ang sinabi ni nanay? Bakit niya nilagay ang probisyong iyon sa testamento? Alam kong may dahilan. Naalala ko ang isang gabi, ilang buwan bago siya nawala. Magkasama kami ni nanay sa sala, nagbabasa siya ng libro, ako naman ay nanonood ng T V. Bigla siyang nagsalita sa mahinang boses.
Anak, ang bahay na ito ito ang magiging sandalan mo sa buhay. Walang sinuman ang makakakuha nito sa'yo, basta't alam mo ang sikreto ko. Nagtaka ako noon. Ano pong sikreto, Nanay? Ngumiti siya, ang mga mata niya ay kumikislap sa isang kakaibang paraan. Isang araw, malalaman mo rin. Basta, palaging tandaan mo ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa halaga ng pera, kundi sa halaga ng pagmamahal at pagpapahalaga. At ang bahay na ito ito ang pagmamahal ko sa'yo, na hinding-hindi ko hahayaang maagaw ng sinuman. May sapat kang baon sa buhay, anak, tiwala lang. Hindi ko gaanong pinansin noon, pero ngayon, parang bumalik ang bawat salita niya sa akin. Ang sikreto. Ano iyon? Ang sapat na baon. May ibig sabihin ba ito sa buwis? Nagsimula akong magsaliksik ng masinsinan. Araw-araw, pagkatapos ng trabaho, umuuwi ako at sinisiyasat ang bawat sulok ng bahay. Hinanap ko ang mga lumang dokumento ni Nanay, ang kanyang mga diary, ang anumang papel na maaaring magbigay sa akin ng clue. Pakiramdam ko, may hinahabol akong oras. Alam kong papalapit na ang takdang petsa para sa pagpapatunay ng pagbabayad ng buwis. Sa loob ng ilang araw, wala akong nakita. Puro lumang resibo, bills, at mga sulat na hindi na mahalaga. Nagsimula akong mawala ng pag-asa. Baka nga wala talagang sikreto si Nanay. Baka nga ganoon lang talaga siya, sadyang matalino at gustong subukan ako. Pero ang isang bagay na alam ko ay hindi pababayaan ni Nanay na mawala ang bahay na ito sa akin. Kilala ko siya. Isang gabi, habang inaalala ko ang mga nakaraan namin ni Nanay, naalala ko ang isang bagay. Tuwing may importante kaming usapan, o tuwing may itatago si Nanay na mahalaga, palagi niya akong dinadala sa kanyang lumang kabinet sa ilalim ng hagdan. Ito ay may nakatagong kompartamento na tanging kami lang ang nakakaalam. Isang compartment na para lang sa amin dalawa, na laging sinasabi ni Nanay na para ito sa mga pinakamahalagang bagay. Agad akong bumangon, ang aking puso ay kumakabog. Nagtungo ako sa kabinet. Inilabas ko ang lahat ng laman nito. Mga lumang libro, magazine, at kung ano-ano pa. At sa likod, sa ilalim ng isang kahoy na panel na tila pinagtakpan ng matagal, nakita ko ang isang maliit na susi. Isang susi na may kakaibang disensyo, tila gawa sa lumang tanso. Napangiti ako. May susi, ibig sabihin, mayroon pang iba. Naalala ko ang isang lumang kahon ng alahas ni Nanay na laging nasa ilalim ng kanyang kama. Hindi ito gaanong mahalaga, kaya hindi ito kinuha ng mga kamag-anak. Mabilis kong kinuha ang kahon. Doon, sa ilalim ng mga lumang alahas na hindi na isinusuot ni Nanay, nakita ko ang isang maliit na lockbox na hindi ko kailanman napansin. Ito ay mukhang luma at alikabok na para bang matagal nang hindi nabubuksan.
Ang susi ay saktong-sakto sa lockbox. Dahan-dahan kong binuksan ang lockbox. Ang aking puso ay bumibilis. At doon, sa loob, nakita ko ang isang makapal na folder. Isang folder na may nakasulat na para kay Anna, kapag kailangan mo ako. Sa loob ng folder ay may isang tumpok ng mga resibo. Mga resibo ng pagbabayad ng buwis sa ari-arian. Sa bawat resibo, may nakasulat na petsa. At sa bawat petsa, may nakasulat na paid in advance. Binuklat ko ang bawat resibo, ang bawat isa ay may petsa. Lima, sampu, labinlima hanggang sa huli. Limampung taon. Limampung taon ng pagbabayad ng buwis sa bahay na ito. Hindi ko napigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Hindi ito luha ng lungkot, kundi luha ng pagmamahal at pasasalamat. Ang nanay ko, napakamatalino. Hindi lang niya ito binayaran. Ginawa niya ito nang walang kaalam-alam ang sinuman, para lang masiguro na walang makakaagaw ng bahay na ito sa akin. Ito ang kanyang sikreto. Ito ang kanyang huling pagmamahal, ang kanyang matinding pagprotekta sa akin. Ang aking sapat na baon sa buhay. Dumating ang araw ng formal na pagpapatunay ng testamento. Muling nagtipon ang lahat sa opisina ni Attorney Reyes. Sina Tita Celia at Tito Ben ay naroon, mas confident kaysa dati. May dala silang makapal na folder at sa kanilang mga labi, may malaking ngisi. Ang kanilang mga mata ay nagpapakita ng labis na kagalakan na para bang hawak na nila ang mundo. Attorney Reyes, sabi ni Tita Celia, puno ng pagmamalaki, inilapag ang kanyang folder sa mesa. Narito na po kami para bayaran ang buwis. Handa na po ang lahat ng kailangan at ang mga dokumento para ilipat na ang titulo sa aming pangalan. Ngumiti si Tito Ben, ang kanyang ngiti ay mapanukso. Nga po, attorney. Siyempre, mahirap sa isang bata na tulad ni Anna ang mangasiwa sa ganoong kalaking ari-arian. Kami na po ang bahala. Aalagaan po namin ang pamana ni Nena at sisiguraduhin naming magagamit ito ng tama. May diin ang kanyang mga salita na parang nilalait ang aking kakayahan. Tiningnan ako ni Attorney Reyes. Nakita ko ang bahagyang pagkabahala sa kanyang mga mata, siguro iniisip niya na wala na akong laban. Ngunit sa pagkakataong ito, kalmado ako. Hawak ko ang folder na naglalaman ng mga resibo ni Nanay, ang aking sandata. Salamat po sa inyong pagmamalasakit, Tita, Tito, sabi ko, may ngiti sa aking mga labi, pero sa tingin ko, hindi niyo na po kailangang mag-abala. Wala na po kayong kailangang bayaran. Nagulat sila. Nagkatinginan. At bakit naman? Tanong ni Tita Celia, napakunot ang noo, ang kanyang ngiti ay unti-unting nawala. Hindi mo naman siguro kayang bayaran ang ganoong kalaking halaga, Anna. Huwag ka nang magpanggap. Hindi ko na kailangan bayaran, sagot ko, at inilahad ko ang aking folder kay Attorney Reyes. Ang aking boses ay malinaw at matatag.
Dahil nabayaran na po ang lahat. Hindi lang po sa kasalukuyan, kundi para sa susunod na limampung taon. Pinaghandaan na po ito ni Nanay. Kinuha ni Attorney Reyes ang folder. Unti-unti niyang binuksan at sinuri ang mga dokumento. Habang binabasa niya ang bawat resibo, lumalaki ang kanyang mga mata. Ang kanyang mga labi ay bahagyang nakabukas sa matinding pagkabigla. Nakita ko ang pagkaunawa sa kanyang mukha. Ito ito ay totoo. Bulong niya, halos hindi makapaniwala. Ang lahat ng buwis para sa limampung taon ay nabayaran na ni Aling Nena mismo. At nakatala rin ang petsa ng pagbabayad nito bago pa man siya mawala. Agad na napatingin sina Tita Celia at Tito Ben kay Attorney Reyes. Ang kanilang mga mukha ay nagulantang. Mula sa pagiging confident, ang kanilang mga ekspresyon ay naging blanko, pagkatapos ay napuno ng matinding pagkabigla, pagkadismaya at sukdulang galit. Ang folder na dala nila ay nahulog mula sa kamay ni Tita Celia. Impossible! Sigaw ni Tita Celia, ang kanyang boses ay nanginginig. Paano? Kailan? Walang sinuman ang makakagawa niyan. Panloloko yan. Ang mga resibo ay nagpapatunay, kalmadong sabi ni Attorney Reyes, habang ipinapakita ang mga dokumento sa kanila, ang kanyang boses ay matatag. Ang lahat ng ito ay lehitimo. Nakasaad sa testamento na ang bahay ay mapupunta sa kung sino ang makapagpapatunay na nabayaran na ang buwis sa limampung taon. At si Anna, sa pamamagitan ng kanyang nanay, ang tanging may hawak ng pruweba. Ang bahay na ito ay sa kanya. Maliban kung may maipakita kayong mas matibay na ebidensya. Bumagsak ang panga nina Tita Celia at Tito Ben, ang kanilang mga plano ay nasira. Ang kanilang kasakiman ay nabunyag. Nagsimulang mamula ang mukha ni Tita Celia, at si Tito Ben naman ay halos hindi makahinga sa galit. Ang ibang kamag-anak na naroon ay nagbubulungan, ang kanilang mga mata ay nakatingin sa dalawa, puno ng pagkadismaya at pagtataka. Napakadaya! Sigaw ni Tito Ben, tumayo at itinuro ako, ang kanyang kamay ay nanginginig. Niloko niyo kami. Ang bahay na iyan ay dapat sa amin. Karapatan namin yan. Tumayo ako, kalmado ngunit matatag. Tito, tita, hindi ko po kayo niloko. Ang nanay ko ang nagbigay ng probisyong iyon. Siya ang nagplano ng lahat. Hindi ko rin po alam ang buong detalye hanggang ngayon. Ang tanging nalalaman ko ay mahal ako ni nanay at gusto niyang protektahan ako. Hindi niya hahayaang mawala sa akin ang bahay na ito sa kamay ng mga taong walang ibang ginawa kundi ang magpakita ng kasakiman. Ang katarungan ay narito at ito ay para kay nanay.
Walang silang nagawa. Ang kanilang mga pag-angkin ay walang saysay. Wala silang maipakita. Ang kanilang kasakiman ay naging sanhi ng kanilang kahihiyan. Ang kanilang mga balak ay bumalik sa kanila. Wala silang nagawa kundi ang umalis, na halos kaladkarin ang kanilang mga sarili palabas ng opisina. Matapos ang insidente, umalis sina Tita Celia at Tito Ben na halos kaladkarin ang kanilang sarili palabas ng opisina ng abogado. Hindi na sila muling nagpakita sa akin o sa bahay ni Nanay. Ang kanilang pagmamayabang ay napalitan ng matinding kahihiyan at ang kanilang paghahangad ng pera ay nagresulta lamang sa pagkawala ng kanilang dignidad sa harap ng pamilya. Hindi ko na muling narinig ang kanilang mga pangalan sa mga pagtitipon ng pamilya. Para sa akin, ang bahay na ito ay hindi lang simpleng ari-arian. Ito ay simbolo ng pagmamahal ni Nanay. Ang kanyang huling regalo, ang kanyang huling pagprotekta. Ang bawat sulok ng bahay ay punong-puno ng kanyang pagmamahal at karunungan. Ang kanyang sikreto ay hindi lang isang simpleng pagbabayad ng buwis. Ito ay isang paalala na ang tunay na yaman ay nasa mga taong nagmamahal sa atin ng totoo, ang mga taong handang magplano at magsakripisyo para sa ating kinabukasan. Patuloy akong naninirahan sa bahay na ito at bawat araw ay isang paalala ng kanyang matinding pagmamahal. Ang mga aral ni Nanay ay patuloy na gumagabay sa akin. Ang pagmamahal, pananampalataya, at ang pagiging matalino sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Ang karanasan na iyon ay nagturo sa akin ng napakaraming bagay. Nagturo ito sa akin na hindi lahat ng nakangiti sa iyo ay tunay na kaibigan. Nagturo ito sa akin na ang pamilya ay hindi lang duguan, kundi ang mga taong handang ipagtanggol at mahalin ka sa anumang sitwasyon. At higit sa lahat, nagturo ito sa akin na ang karma ay totoo, at ang kasakiman ay laging may katapat na kabayaran. Ang katarungan sa huli ay laging mananaig. Ngayon, kapag umaga, habang nagkakape ako sa aming hardin, pakiramdam ko ay naroon pa rin si Nanay. Ang simoy ng hangin ay parang kanyang haplos, at ang huni ng mga ibon ay parang kanyang mga payo. Ang bahay na ito, ang aking pamana, ay naging patunay ng kanyang pagmamahal. At para sa akin, iyon ang pinakamahalagang kayamanan sa mundo, isang kayamanang hindi kayang bilhin ng pera, at hindi kayang agawin ng sinuman.